Mamayang gabi na gaganapin ang coronation night para sa Binibining Pilipinas 2024. Narito ang mga kandidata na maaaring mag-uwi ng korona at tatanghaling susunod na pinakamagandang binibini. The Philippines Showbiz List presents Top 15 Picks for Binibining Pilipinas 2024. Kristin Baconawa of Quezon City. Lovely and captivating ang Quezon City beauty na si Kristin Baconawa na isang malakas na kandidata para sa korona. Ibinahagi ni Christine na nagsimula siyang suportahan ang sarili sa edad na 16. Sinabi niya na ang mga hamong hinarap ang nagpatatag at nagpabuti sa kanyang pagkatao. Pinapasalamatan niya ang Diyos sa pagdevelop ng kanyang inner strength na ngayon ay may kumpiyansa na siyang ipakita sa mundo kung anong klaseng Christian woman ang nilikha ng Panginoon. Para kay Christine, ang isang binibini ay dapat nagsisilbing isang magandang halimbawa sa mga kabataan at nagbibigay din ng inspirasyon sa mga ito upang maging mabubuting tao. Rendel Caraig of Province of Laguna. Dahil sa regal aura ng representative ng Province of Laguna na si Rendel Caraig, naging frontrunner siya sa kompetisyon. Idagdag pa ang kanyang kahanga-hangang national costume na nagtatampok sa mga nakamamanghang talon ng Los Baños. Sa Diamond Batch na ito, tinataglay ni Rendel ang mga kinakailangang katangian ng isang title holder. By profession, siya ay isang marketing associate at fashion model. Kinoronahan siya bilang Binibining Mayondon 2023, Miss Los Baños 2023 at Binibining Laguna 2024. Jasmin Bungay of Pampanga. Bilang Mutya ng Kapampangan 2016, hindi na bago kay Jasmin Bungay ang maging sentro ng atensyon. Sa katunayan, sinasalubong niya ito ng may command and conquer na estratehiya. Ibinahagi niya na ang kanyang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili bilang isang overseas Filipino worker sa larangan ng logistics industry ay nagbigay daan upang muling abutin ang kanyang pangarap. Tunay na beauty and brain si Jasmine dahil graduate siya ng elementary bilang batch valedictorian, salutatorian naman noong siya ay high school at with Latin honors noong college. Marikit Manaois of Baguio. Si Marikit Manaois mula sa Baguio City ay naging charming opener sa batch ng delegates ngayong taon. Bilang Binibini 1, palagi niyang sinisimulan ang mga solo parade ng buong roster at nagdulot ng excitement mula sa mga manonood sa kanyang kaakit-akit na kagandahan. Siya ay 27 years old, isang wealth manager, at ang kanyang mga hilig ay ang pagbabasa, pag-awit, theater acting at journaling. Ang kanyang advocacy ay zero waste management and financial literacy. Si Marikit ay dating cabin crew ng Philippine Airlines at dating soprano sa SLU Glee Club. Para kay Marikit, ang isang binibini ay isang magandang Pilipina na nagtataglay ng isang busilak na puso. Tulad ng kanyang sariling definition sa kanyang pangalan na Marikit, ang isang binibini ay isang taong napakatalino, ngunit mabait at mahinahon. Isang proud Filipina na alam kung kailan magsasalita at kung kailan makikinig.
Monica Acuno of Kalayaan, Laguna. Ang pambato ng Kalayaan, Laguna na si Monica Acuno ay hindi na bago sa mga pambansang patimpalak na sumabak sa 2023 Miss Fit Face Intelligence Stone Philippines Pageant. Ngunit patuloy pa rin siya sa kanyang quest para sa korona upang mairepresenta niya ang bansa sa isang international tilt. Base sa Binibining Pilipinas profile, ang 24-year-old stunner ay isang host at modelo. Mahilig siya magbasa ng libro, mag-workout, pati na rin ang content creation. Ang advocacy naman niya ay local farming empowerment. Hilig din niya ang magpunta sa beach. Siya ay isang free diver na may pagnanais na i-explore ang kagandahan nito under the surface. Kabilang si Monica sa top 5 candidates para sa National Costume Competition at iaaanunsyo ang winner sa Coronation Night ngayong July 7. Naagaw niya ang pansin ng mga hurado dahil sa kanyang suot na traditional ensemble na nagbibigay pugay sa masisipag na magsasaka ng kanyang bayan ang Kalayaan sa pamamagitan ng pagpapakita ng makulay na pagpapakita ng mga sariwang prutas at gulay na nakaayos sa isang basket. Rowella Solis of Calumpit, Bulacan. Bilang isang Miss Cosmo Philippines alumna, buong pagmamalaking kinakatawan ni Rowella Solis ang Calumpit, Bulacan para sa titulo ng Binibining Pilipinas 2024. Ibinahagi niya sa kanyang Instagram post na ang pagsali sa kompetisyon ay isang pangarap niya mula pagkabata. Sinulat niya, "It took a lot of courage for me to submit my application yesterday, but my heart is so full knowing that my childhood dream will become reality." Ang pasarela ni Rowella ay charming and strong, katulad ng kanyang ipinapakita sa Binibining Pilipinas pageant ngayong taon. Liezle Jones of Ormoc. Si Liezle Jones mula sa Ormoc City ay nakatawag din ng atensyon sa mga avid Binibining Pilipinas followers dahil sa kanyang kagandahan. Ang 22-year-old beauty ay may interes sa pagkanta, curating music playlists, biohacking and fitness, philosophy and psychology, non-fiction books at yoga. Ang kanyang advocacy ay mental health and early education awareness. Para kay Liezl, ang isang binibini ay isang babae na nagpapakatatag upang mapabuti ang sarili sa lahat ng aspeto. Ang self-development ay hindi pang one-time practice lamang. Ito ay isang bagay na ginagawa natin araw-araw sa buong buhay. Vienne Feucht of Calamba, Laguna. Isa rin sa mga inaabangan ng mga pageant enthusiasts ang pambato ng Calamba, Laguna na si Vienne Feucht. Ang 22-year-old professional model, model mentor, and runway coach ay may advocacy na protection of women and children from violence at PCOS awareness. Sa Get to Know the Binibinis video interview, naibahagi niya na marunong siya magsalita ng limang wika: Filipino, English, German, French at Spanish. Si Vienne ay isang proud fur mom na isang Siberian Husky.
Maria Flordelis Mabao of Rizal Province. Ang 25-year-old stunner ng Rizal Province na si Maria Flordelis Mabao ay hindi nabaguhan sa mundo ng national pageants. Sa katunayan, siya ay sumali na sa Mutya ng Pilipinas 2022 pageant. Siya ay isang corporate treasurer at may interes sa theater, animal welfare at traveling. Ang kanyang advocacy ay breast cancer awareness. Para kay Maria Flordelis, isang phenomenal ang isang binibini. Siya ay isang individual na nag-i-embody ng grace, intelligence at social awareness. Ginagamit ang platform upang itaguyod ang mga charitable cause at national issues. Isang taong nag-i-empower at nakaka-impluwensya sa pamamagitan ng kanyang mga aksyon sa mga pampublikong pagkikilos. Christal Jean dela Cruz of Zambales. Isa sa mga pinakabatang kalahok sa edad na 19, si Christal Jean dela Cruz mula sa Zambales ay nagpakita na kaya niyang makipagsabayan sa mas kilalang mga beauties. Hindi na siya baguhan sa mundo ng beauty pageants. Sa katunayan, siya ang kinoronahang 2023 Supermodel International Philippines. Binanggit din ng ilang observers ang pagkakahawig ni Christal kay Miss Globe 2021 Maureen Montagne. Ang kanyang role models ay kanyang ina at lola. Mahilig siya sa mga outdoor activities tulad ng pagsusurfing. Ang kanyang pangalan na Christal ay mula sa ABS-CBN fantaserye na Kristala at ang palayaw na ibinigay ng kanyang ina ay Tala. Vera Dickinson of Tarlac Province. Regional winner bilang Binibining Kanlahi 2023, ang Filipina-Canadian queen na si Vera Dickinson ay agaw atensyon sa kanyang pasarela na pinatunayan ng kanyang June 2024 press presentation. Nagpakitang gilas si Vera sa kanyang mapusok na catwalk na nag-iwan ng matinding impresyon sa mga pageant fans and enthusiasts. Ang kanyang performance sa competition ay eleganteng-elegante at malakas, dalawang katangiang angkop para sa isang Binibining Pilipinas title holder. Siya ay isang 21-year-old student na mahilig sa pageantry at modeling. Ang kanyang advocacy ay Teenage Involvement Movement. Trisha Martinez of Pila, Laguna. Ang heavy favorite ng nakaraang taon, si Dr. Trisha Martinez ay nagbabalik na may mataas na pag-asa na maiuwi ang korona. Ang Binibining Pilipinas 2023 Best in Evening Gown winner na si Trisha ay inaabangan na kanyang muling paglahok. Para sa kanya, ang isang binibini ay isang taong may dalisay na puso, may kakayahang magbigay liwanag sa mga taong nakapaligid sa kanya at may abilidad na magbigay ng tulong sa komunidad. Phoebe Godinez of Lapu-Lapu, Cebu. Ang former Hiyas ng Pilipinas winner na si Phoebe Godinez, ang representative ng Lapu-Lapu, Cebu. Siya ay pumapasok sa Binibini Sisterhood na may kahusayan at kagandahang loob. Si Phoebe ay kaakit-akit, sweet kung kumilos at strong contender para sa korona sa kanyang killer walk at advokasya para sa humanitarianism. Sa likod ng kanyang magandang mukha, siya ay isang avid RPG video games player, true crime, horror mystery lover, at mahilig din siya sa pole dancing and weightlifting.
Samantha Acosta of Bulacan Province. Si Samantha Acosta, na representante ng Bulacan Province, ay isa sa mga mas kilalang pangalan ng batch ngayong taon. Siya ay dati na lumahok sa Miss Philippines Earth 2017. Siya ay natatangi sa mga kandidata para sa kanyang beauty queenly bearing at cutthroat position sa runway. Sa video interview kung saan natanong ang delegates ng "When you hear the word Binibini, what comes to your mind?" Confident na sinagot ito ni Samantha ng, "A Binibini is someone whose beauty far extends beyond the surface. A beauty that radiates from the heart. A beauty uplifts, empowers, and inspires others. And she also leaves a legacy of kindness and compassion." Myrna Esguerra of Abra. Ang national pageant rookie na si Myrna Esguerra na kamakailan lang ay nagbigay ng kanyang korona bilang Miss Abra sa kanyang kahalili noong March 2024 ay nakagawa ng malaking impression sa mga pageant observers and fans at tila nalalamangan ang mga earlier favorites dahil sa kanyang impactful showmanship. Ang 22-year-old student and model ay patuloy na nagpakita ng strong performances sa press presentation, national costume show, sustainable fashion show, swimsuit fashion show at Grand Parade of Beauties na naging dahilan upang ilagay siya ng ilang pageant sites sa mataas na pwesto sa kanilang mga prediksyon. Kasama rin si Myrna sa Five Ladies na nanguna sa National Costume Competition. Para kay Myrna, ang kanyang definisyon ng isang binibini ay isang taong palaging humaharap sa mga bagay kahit na natatakot siyang gawin ito at naniniwala siyang siya ang tunay na binibini.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!